Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Hindi ko inaasahan ito. Hindi ko sukat akalaing ganto ang kahahantungan ng aking dalusaping lasak sa totoong hari ng sabongang si Malaginto. Ang nalulungkot na pagkakasabi ni Mang Jesus sa kanyang kaharap na si Itay Kano. Ayos lamang yon, kaibigang Jesus. Ang mahalagay nasubukan natin ang ating mga alagang mga panabong kung hanggang saan nga ba ang kanyang kakayahan sa larangan ng salpukan. Ang sagot sa kanya ni Itay. Tama ka riyan, kaibigang Kano. Dahil sa kabila ng pagkatalo ng aking dalusaping lasak sa iyong malagintoy, ay masaya pa rin ako dahil sa isa ang aking panabong na sinwerteng nakabangga ng inyong malaginto. Higit sa lahat ay nakaharap ko sa gitnang bahagi ng sabungan ang isang respetado, tanyag at mabuting sabongerong katulad mo. Pagkatapos na sabihin yon ni Mang Jesus kay Itay, ay nakipagkamay siya kay Itay bilang simbolong tinatanggap niya ng bukal sa kanyang kalooban ang pagkatalo ng kanyang panabong. Yang ugaling mong yan, kaibigang Jesus, ang gusto kong makita sa iba pang mga sabongerong gaya natin. Masayang nagpaalam kay Itay Kano si Mang Jesus at ang kanyang mga kaibigan. Matapos nilang maibigay kina Itay at Mang Iko ang kanilang nabigong kakaiba at nakamamanghang dalusaping lasak. Ibang klase, kaibigan Kano, at mas lalo pa akong namangha sa ating malaginto. Bakit mo naman nasabi yan, kaibigang Tonyo? Ang tanong ni Itay kay Mang Tonyo kung saan ay makikita na kaming naglalakad na pabalik sa aming tahanan. Dala ni Itay si Malaginto at bitbit ko ang bihag na isang dalusaping lasak. Dahil papaanong nagawa niyang kopyahin o gayahin ang kakaibang paraan ng dalusapi sa kung papaano niya binubutas at winawasak ang mismong ulo ng kanyang mga nakakatunggaling mga panabong. Diba, mga pare? Kakaiba talaga itong ating malaginto. Ang sinabing yun ni Mang Tonyo ay siya ring sinabi ng iba pang mga kaibigan ni Itay.
Ang kakaibang kakayahang meron si Malaginto ay likas na sa kanya dahil si Malaginto ay totoong hari ng sabungan. Ang sabi ni Lolo Pedro, muli silang nagkaharap-harap sa inuman ng mismong araw na yon. At napuno ng mga masasayang kwentuhan ang aming balkonahe. At habang sila'y nasa ganoong kalagayan, ay nakita kong bigla na lamang lumapit si Inay Estela kay Tay Kano. Kasunod ay meron itong dinukot at inilabas sa kanyang bulsa. Isa itong sobre at sa tingin ko'y sulat ang nilalaman noon. Kasunod ay sinabi niya kay Itay na yun ay galing sa isang sabongerong pinsan ni Inay na nooy kasalukuyang naninirahan sa kabilang bayan. At ang sulat ay nanggaling kay Tiyo Rafael. Tumahimik ang lahat ng mga kaibigan ni Itay nang makita nilang nasa kamay na ni Itay ang nasabing sobre o sulat. Marahan itong binuksan ni Itay. Kasunod ay binasa niya ang nilalaman ng naturang sulat at pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang mga kaibigan, "Mga pare, isa itong sulat galing sa pinsan ni Mrs. na isang sabongero at nagngangalang si Rafael. At kanyang sinasabi sa sulat na ito ay nasa kanilang mismong bayan na o baryo si Tatang Pedring." Teka lamang, kaibigan Kano, si Pedring. Si Pedring baka mo, ang matandang mangunguma o magsasaka at usap-usapang misteryosong tao. Ang nagtataka at nauutal na pagkakatanong ni Mang Tonyo kay Itay. Oo, paring Tonyo, dahil sa yun ang kanyang sinasabi dito sa kanyang sulat at inaanyayahan niya tayong pumaroon sa kanilang bayan o lugar ngayong mismong darating na linggo upang ating iharap si Malaginto sa anumang panabong na dadalhin ni Tatang Pedring sa kanilang sabungan. Ang sagot ni Itay kay Mang Tonyo, subalit, Teka lamang, kaibigan Kano. Kung totoo nga ang sinasabi ni Rafael na nasa kanilang bayan na ngayon si Tatang Pedring, ay nasisiguro kong kaya siya pumunta sa probinsyang ito dahil nasisiguro kong nakarating na rin sa kanyang kaalaman ang tungkol sa ating malagintong panabong. Tama. Tamang lahat ang mga sinabi nitong si Gaston, iho, Kano. At natitiyak kong nagkaroon din siya ng interes na pabagsakin ang ating malaginto.
Ang dugsong na pagkakasabi ni Lolo Pedro kung saan ay walang ka-idea-idea ang iba pa sa mga kaibigan ni Itay, maging si Itay Kano, kung sino nga ba talaga ang matandang tinatawag nilang si Tatang Pedring.
Teka lamang mga pare, Tatang Pedro, Pareng Gaston, at Pareng Kano. Sino ba yang si Tatang Pedring? At parang bago lamang sa akin ang kanyang pangalan.
Ang biglaang singit na pagkakatanong ng nooy nagtatakang si Mang Clarito sa harapan ng kanilang inuman. Ngunit nang sandaling yon ay itong katatapos lang na tumungga ng tubang si Lolo Virgil ang sumagot sa kanyang mga katanungang yon at sinabi nito sa kanyang,
Si Pedring, Clarito, ay ang isang masipag na mangunguma o magsasaka at nakatira sa kabilang probinsya. At ang usap-usapan kung bakit siya binansagan at tinawag na isang misteryosong mangunguma dahil sa ito ay merong nakuhang mutya galing sa isang bahagi ng isang punong kawayan.
Ibang klase pala yang si Tatang Pedring, Tatang Virgil. Ano po bang kinalaman o bisa ng kanyang mutyang galing sa kung saang parte ng kawayan sa larangan ng sabong?
Ang nagtataka at namamanghang tanong ni Mang Octavo kay Lolo Virgil.
Si Pedring ay walang alagang ni isa mang panabong, pero mahilig itong pumusta at dumalo sa bawat sabungan. At ang nakapagtataka sa kanya'y katulad ng naunang sinabi ko kanina, wala siyang ni isa mang panabong, pero sa oras na siya'y pumuntang bundok, lalo na sa mga kawayanan, ay paniguradong pagbalik nito sa kanilang tahanay may hawak o bitbit na itong isang panabong, at iyon ang kanyang dinadala sa bawat sabungang kanyang puntahan. At ang lahat ng panabong na makaengkwentro ng kanyang manok ay bihag na, bihag na kaagad sa unang arangkada pa lang.
Matinding pagkamangha ang nooy aking nababanaag sa mga hitsura ng mga kaibigan ni Itay na hindi pa nakakakilala kay Tatang Pedring dahil sa mga isiniwalat na yon sa kanila ni Lolo Pedro.
Kung magkaganoon, Tatang Pedro, mabuti po't ni isa sa kanyang mga kabarangay o kakilalang nagtangkang sundan siya sa bundok upang malaman ang kanyang sekreto, Lolo Pedro.
Ang mapang-usisang tanong ni Mang Iko kay Lolo Pedro.
Meron, kaibigang Iko, at marami. Pero ayon sa aking nababalitaan tungkol sa kanya'y, lahat ng mga taong nagtangkang tuklasin ang kanyang lihim ay napapawalang saysay lamang. Dahil sa oras na yun ay kanilang gawin, ay bigla na lamang naliligaw ang mga ito sa bundok.
Ang dagliang sagot naman ni Mang Gaston kay Mang Iko. Tuloy ang ikot ng tagay at kwentuhan sa harapan ng inuman nang biglang kumahol ng sunod-sunod at agresibong-agresibo ang aming alagang asong nagngangalang si Tagpi. Naalarma kaagad sila Itay at mabilis nilang ipinihit ang kanilang mga ulo sa labas ng aming pintuang bakod at dooy may nakita silang tatlong mga kalalakihan, dalawang mga mamang kaidaran lamang nila Itay at isang matandang lalaking kaidaran lamang nila Lolo Pedro at Lolo Virgil. Teka lamang, siya si Pedring, iyang matandang yan. Ang nagulantang na pagkakasambit ni Lolo Pedro.
Sinasabi ko na nga ba, kaibigang Kano, sila na mismo ang dadayo dito sa inyong baryo upang makaharap ka at ibangga sa ating malaginto ang kanilang panabong. Tama ka riyan, kaibigang Gaston, dahil ang totoo'y yan din ang nasa isip ko magmula pa kanina.
Sagot ni Itay kay Mang Gaston. Kasunod ay nagpaalam siya sa kanila at sinabi niyang pagbubuksan niya muna ng pintuang bakod ang aming mga bisita. Nagpakilala kaagad ang mga ito kay Itay at tamang lahat ang sinabi ni Lolo Pedro na ang matandang yon ay si Tatang Pedring at kasama niya ang kanyang dalawang mga anak. Kasunod ay inaya kaagad sila ni Itay na pumasok na muna sa loob ng aming tahanan upang maayos nilang mapag-usapan kung ano nga ba ang kanilang sadya kay Itay. At nang sila'y nasa aming mga upuang nasa salay, inasikaso kaagad sila ni Inay Estela sa paraang ipinagtimpla sila ni Inay ng mainit na kape.
Marahil, iho, Kano, ay alam mo na kung ano ang sadya namin sa iyo. Alam kong wala pang ni isang mga sabongerong nagpasyang pasyalan ka dito sa inyong bahay upang ibangga sa iyong malaginto ang kanilang mga panabong ngayong darating na linggo. At yun ang dahilan kung bakit sinadya ka pa namin dito sa inyong simpleng tahanan.
Sumagot naman sa kanya si Itay at sinabi niyang,
Ganoon po ba, Tatang Pedring? Kagaya niyo po, Tatang Pedring, yan din po sana ang aming plano. Ang pumunta sa kabilang bayan, dala si Malaginto, upang kayo po'y makaharap namin. Pero kayo po ay naririto na sa aming tahanan. Kung kaya't sige po, Tatang Pedring, ngayong darating na linggo ay pagharapin po natin ang aming malaginto sa kung anumang panabong ang nais niyong ibangga sa kanya.
Ang sabi ni Itay kay Tatang Pedring ilang sandali pa'y.
Iho, Kano, maaari ko bang makita ang inyong malagintong panabong?
Pinagbigyan naman siya ni Itay, kung kaya't isinama sila ni Itay sa kulungang gawa sa kawayan kung saan ay naroon si Malaginto at pagkatapos ay,
Totoo ngang nakamamangha itong inyong malagintong panabong. At saka, itong isang malaagilang hiraw at isang ubaning mayahin. Napakapalad mo, iho, Kano, dahil sa ikaw ay merong mga gantong mga mandirigmang panabong.
Ang sabi kay Itay ni Tatang Pedring at pagkatapos noy, hindi na ang mga ito nagtagal pa sa aming tahanan. Nagpaalam na sila kay Itay at sinabing babalik na lamang sila sa araw ng linggo.
Ano kayang panabong ang nais na ibangga ni Tatang Pedring sa ating malaginto?
Ang nooy tanong ni Mang Rody sa harapan ng kanilang inuman. Wala pa tayong idea tungkol dyan, Rudy. Pero natitiyak kong pupunta siya sa kawayanan upang kumuha ng isang mandirigmang panabong. Nakamamangha at masasabi kong misteryoso din ang taong si Pedring. Ang sagot naman ni Lolo Pedro kay Mang Rudy.
Nga pala, kaibigan Kano.
Ano yun, kaibigang Tonyo?
Pamilyar ka ba sa pangalang si Timyong Tare? Yung tanyag at usap-usapang isang mahusay at magaling na magtatare.
Ang detalyadong pagkakasabi kay Itay ni Mang Tonyo.
Ama, si Timyong Tare, ang magtataring pikunin o mainitin ng ulo. Subalit usap-usapang may tangang pampaswerte sa kanyang katawan. Kung kaya't ay lahat ng mga panabong na kanyang tinatarian ay paniguradong panalo na.
Ang sagot ni Itay kay Mang Tonyo.
Kaibigan Kano, dalawa sa aking mga kaibigang mga magtatare ang nagsabi sa aking nakita nila sa isang sabungan dito mismo sa ating probinsya si Timyong Tare at ang kanyang mga pinsang mga sabongero. At malakas ang kutob kong si Malaginto ang kanilang pinakang pakay kung kaya't sila'y naparito.
Dagdag pang pagkakasabi ni Mang Tonyo kay Tay Kano.
Na siya namang bigla ang pagsang-ayon ng dalawang sina Mang Alfredo at si Mang Eleazar sa mga sinabing yon ni Mang Tonyo kay Tay Kano. Kung yan ang gusto niyang mangyari, kaibigang Tonyo, ay hinding-hindi ko siya bibiguin, kagaya ni Tatang Pedring at ng iba pang mga naunang nagtangkang pabagsakin si Malaginto, ay nakahanda akong harapin sa gitnang bahagi ng sabungan si Temyong Tare. Ang paliwanag pa ni Itay sa mismong harapan ng kanilang pinag-iinuman. Muling natapos ng maayos ang kanilang inumang ang tungkol sa pagkataong meron itong si Temyong Tare ang kanilang pinag-uusapan kinaumagahan sa ganap na mga alas 7 ng umagay. Habang nagpapakain si Itay ng aming mga alagang mga panabong ay nakita naming papalapit na sa aming tahanan o sa aming mismong labas ng pintuang bakod si Mang Kadyo. Isa itong sabongero at aming kalugar at meron itong kasamang limang mga kalalakihan at sa aking tingin ay mga magsasabong ang mga ito at ang isa sa kanila ay ipinakilala ni Mang Kadyong si Temyong Tari. Pansamantalang itinigil ni Itay ang kanyang ginagawa at hinarap niya si Mang Kadyo at pagkatapos ay pinapasok niya ang mga ito sa loob ng aming sala.
Magandang umaga, Kano. Alam kong alam mo na kung ano ang aking sadya. Maingay ang pangalan mo at ang iyong malagintong panabong. Nausap-usapang hari ng sabungan sa lahat ng mga sabungang aming dinadaluhan at ni isa sa kanyang mga nakakabangga ay wala pang nagtagumpay
na siya'y pabagsakin. Hindi ba, Kano? Ang direkta at seryosong pagkakasabi ni Timyong Tari kay Itay. Kung kaya't,
kung ang sadya mo'y ibangga sa aming malaginto ang anumang panabong na iyong tatarian, Temyo, ay sige, makakaasa kang hinding-hindi kita
bibiguin.
Pero Temyo, kung okay lamang ba sa'yo na sa susunod na linggo na tayo muling magkita dito mismo sa aming sariling sabungan ng baryo, sapagkat ngayong darating na linggo'y meron ng naunang makakabangga si Malaginto at yun ay ang panabong ni Tatang Pedring. Ha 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 ha! Ganoon ba? Hindi ko sukat akalaing maging ang misteryosong matandang magsasabong na si Tatang Pedring ay nagkaroon din pala ng interes na pabagsakin ang inyong malaginto. Sige, Kano. Inaasahan ko na ang inyong tagumpay para sa magaganap na laban ni Malaginto at ng panabong ni Tatang Pedring. Sige, Kano, babalik kami rito sa susunod na linggo upang iharap sa iyong malaginto ang aming singgarungong itim na bulik.
Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Remundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.